Ayan, good day na muli mga boss. Sa Toyota Vios nga pala unit na to mga boss. At dito concern ni sir, may naglalagotok daw sa bandang, sa bandang driver side mga boss. At yan, ito yung nakita namin mga boss.
Oo.
Common issue na to ng mga Vios mga boss, twenty sixteen pataas. Ayan, kumakalansing na mga boss.
Ang inaano ko lang, baka pag sumasahid sila dito, yung mga ano dito sa baba.
Talagang yan yung nakita namin.
Ano?
Kaya yan,
Ito, mga ganito.
Oo.
dito buo pa naman.
Nasa,
Ayan, wag lang sana mababasag yan. Pag yan nabasag, gastos.
okay lang
Tatagas.
Ayan.
sana kung ano, kung itong mga ganito.
Oo.
Ayan, kaya kung may ganyan kayo mga boss, Vios at naglalagotok, uh, subukan yung silipin yung ilalim nyo mga boss.
Tagas yung
Baka yan lang, kundi naputol, nabasag. Ayan, nalulutong yan mga boss. Baka yan lang yung lagotok na sa inyo. Ayan. At dito, ayan, may mga stock kami dito mga boss, yung mga pinagpalitan na bushing. Ayan, iniwanan, ito, tinabi namin para pag kinakailangan mga boss, magagamit namin. Ayan. Ayan, para di na nabili si boss. Ah, yan, may magagamit na. Isa lang naman mga boss, ah, pansamantagal mga boss, pwede na pagtiyagaan to. Ah, sa susunod, papabili na namin yung mga lahat ng bushing ng set mga boss. Ayan. Ayan mga boss, at ito, install ko na to mga boss. At yan, ah, na-road test na rin namin to ni sir mga boss. At yan, satisfy si sir dito. At natanggal nga daw yung lagotok mga boss. At yan, sa susunod, papabili ko ng set yung ano niya mga boss, ah, para mapalitan ng lahat. Ah, yun lang po, salamat po mga boss.